Paano kumuha ng Owwa E-card? Sundan nyo lang po ang step by step. Una, step 1, scan nyo lang po yung QR code na galing sa page nila. And then, ganito lang po ang pag-scan. Una po, in-screenshot ko, tapos sinave ko sa gallery. Tapos pumunta po ako sa Google, may search bar doon. Doon ko lang po siya in-scan. No need na ng isa pang phone para makapag-scan ka ng QR code. Makikita nyo po dyan may caravan event. So, fill upan nyo lang po yung email for verification ng OTP. Once na isend na po yung OTP sa email nyo, pwede nyo na pong i-okay. Pagka-okay ng OTP, magsasucess na po siya. And also, verified yung OTP na sinend sa'yo. Pagka-okay na po niyan, may makikita po kayong number 3. Ibig sabihin po, naka-step 3 na kayo dyan sa link na yan. Dyan sa step 3, makikita nyo po yung mga fill upan nyo sa inyong personal details po. Tapos, i-check nyo lang po yung Owwa E-card issuance. I-check nyo din po yung consent and declaration. So, pagdating nyo po sa Admiralty Exit D, dito po kayo ituturo sa step 2. Yung step 2 po, may nakalagay po dyan na QR code. Yung QR code na yon, i-scan nyo po yon para sa confirmation na tama po yung details nyo. At dyan din po kayo bibigyan ng number to proceed to step 3. So, dito ka na po maghihintay, dito ka na din matatagalan. Sa sobrang dami nyo po, malamang gugutumin ka. So, much better kumain ka muna bago ka pumunta at kumuha ng e-card. Sa ngayon, parang cut off na sila. So, meaning kailangan pa natin maghintay ulit kung kailan sila ulit magpo-post ng link para sa e-card registration. Yun lang po. Thank you. I hope it helps. Ingat. Bye!